Okay, hello, good afternoon. Ayan, so nandito po tayo guys sa S T L ng Caloocan. Okay, so ang S T L ng Caloocan ay dos. So maaari siya guys magpumpiyang ano kasi dalawang beses nagdos. So anong pipiliin natin pumpiyang kaya dyan? Okay, so tingnan muna natin dito guys yung sumada. Nag eighteen, so maaari siya guys mag seventeen, seventeen, twenty-two, ah, thirty-one, thirty-six. Okay, so try natin ang pumpyang guys na twenty-two. Okay, next natin guys ay S T L ng Kalinga. So, ang Kalinga natin guys ay uh, twenty-nine tayo, twenty-three, seven, saka eleven. Okay, next, Zambales. So, sa Zambales naman guys, pumpyang twenty-nine at pumpyang uh, thirty-two. So, kuha tayo ng tag-isang sumada. So, five, eleven, thirty-eight, at eight. Okay, next, Negros Occidental. So, ang Negros Occidental naman guys ay twenty-six, twenty-three. So, nakompleto na yung three, thirteen, twenty-three, thirty-three. So, mag thirty tayo dito. Tapos, twenty-four, magpasunod tayo sa twenty-three. So, thirty, twenty-four, seventeen, ah, nineteen. Okay, next natin dito sa baba guys ay ang Sorsogon. So, eight tayo. eight, thirty-five. Pitsada tayo ng twenty-three at twenty-two. Okay. So, dito pa tayo guys sa gilid. Okay, next natin ay Aurora. So, sa Aurora naman guys, maaari siyang mag twenty-two, ten, twenty-six, at twenty-eight. So, next natin dito ay Ilocos Sur. So, dalawang beses nagkapit. Nagpupumpayang ba guys ang Ilocos Sur? So, maaari siya guys magpumpyang. So, baka magdos muna bago magpumpyang. So, maglabas tayo ng dos, thirty-one, ten, twenty-seven. Okay, so magpumpyang tayo guys ng uh, nine. Okay, next. S T L ng La Union. So, sa La Union naman guys, maaari siyang magpitsada guys dahil sa five at thirty-two. So, twenty-three, fourteen, twenty-seven, at thirteen. Okay, S T L Apayao. So, ten, eighteen, six, twenty-three. Feeling ko guys magpipitsada talaga ngayon, okay? So G's tayo guys, kitang-kita na mag-G's. nineteen, thirty-five, twenty-four. Okay. So yan po ang ating sumada guys. S T L ng Aurora, Ilocos Sur, La Union, Apayao, Nueva Ecija, Caloocan, Kalinga, Zambales, Negros Occidental, at Sorsogon. Ayan. So good luck sa inyong lahat guys. Magandang hapon.